Eto nga mga pre, meron na naman tayo napanood sa TikTok kasi tingnan nyo ito mga pre.
Ayun, dahil araw-araw nga naulan dito at sinabayan pa nga ng malakas na hangin at grabe na tumba atong puno ng saging. Habang kinukuha nga ni Paco itong ang puno ng saging dito nga sa kabilang bakod ay may naalala nga pala ako na pwede pala natin tong gawing saha chips mga pre. Grabe, napanood ko nga sa Jessica Soho. So yun, susubukan natin at kung ano ba ang lasa nun mga pre. Sayang naman kasi itong puno ng saging kung hindi natin mapapakinabangan mga pre. Ayan, at magpapaalam muna tayo sa may-ari mga pre kung papayagan nga tayo na kunin itong ang puno ng saging. Lapit nga lang pala yung bahay ng may-ari dito.
Ginagawa mo.
Kaya naman punta na ako mga pre at nadaanan ko nga dito si Ira at may ginagawa nga siya mga pre.
Saan mo ba ilalagay ito?
Parang hirap na hirap nga siya sa ginagawa niya.
Okay lang yan?
Ito nga yung lona at parang gusto niya nga itaas dito.
Ay, ito.
Kaya naman tinulungan ko na.
Ay, oo nga.
So yun, dumiretso na nga tayo sa may-ari at nagpaalam na nga ako dito kay Ate Amy.
Ayan na, butas. Ay, ito oh.
Sila rin pala yung may-ari nito mga pre.
Ay nako mga pre.
<laughs> Pambira. Isa pa, matatanggal yan.
Kung ano eh.
<laughs> Ang ginagawa mo. Temi, ang ingan sa ng saging. Ko-content ko lang. Yun na itong baka hapon doon. Ah?
Ano kaya i-content na rin?
Pinapanood ko sa TikTok.
Hindi mo sinarapunay. Yung gaganyan ka.
Ano?
Nga mga pre. Transition. Nagbibideo yan.
Transition? Yung... Paano? <laughs> Matic, gano'n?
Nagbibideo yan.
Isa lang. Siyempre, kailangan natin magpaalam na kukuha nga tayo ng saha ng saging. Makikita yung video natin. <laughs> Baka sabihin hindi nagpaalam.
Wala! Nabuksan!
Hindi, okay lang. Gagamitin ko na lang.
Kaya mga pre.
<laughs> Ayun nga mga pre.
Magmasik!
<laughs> Matik.
Si Punay naman. Ala ka!
<laughs> Shout out na, baka lagnatin din.
Tama.
Ayaw magpakita.
Dadami ulit ang views niya.
<laughs>
Totoo nga mga pre!
Matik. Mabuti na lang at pumayag nga tong may-ari na pwede nga tayong kumuha nga ng puno ng saging mga pre. Kahit ilan pa daw. Grabe nga mga pre, napakabait naman na itong may-ari na si Ate Amy. So yung bumalik na nga ako dito sa barracks at naalala ko nga pala na wala nga tayong itak. Kaya nang bumalik na naman ako doon sa may-ari para nga manghiram nga ng itak mga pre. Grabe. Ayan.
Pero mga nang... Andiyan si Ate Emmy, pero nga itak. Itak. Ate Emmy, pero nga pong itak. Wala akong itak. <laughs>
Ay mga pre!
Ayun nga mga pre.
Kaya mga pre!
Meron na naman tayong napanood sa TikTok. Eh, ano yun? Eh, ganto, eh. Ganto nga, eh, oh. <laughs> Alam mo, eh?
Pare! Nandun daw sa labas!
Eh. Ay, ayun pala. Oh, salamat, oh. Oh, kalakas ng ulan.
Pagpwede ko, malutuin na.
Ah, andun, meron dun eh. Ala.
Matik!
Eh ka muna, eh, ganyan. <laughs> Eh.
Eto at medyo nararamdaman ko nga na medyo lumalakas na nga itong hangin tsaka ulan mga pre, kaya naman nanguha na ako nito nga saha ng saging mga pre. Ayan, tinaga ko na nga siya. Ayan, at sinimulan ko na magtanggal ng saha ng saging dito mga pre dahil medyo nahihirapan nga pala tayo kung kakamayin lang natin to, kaya naman ginamitan ko na nga na mahiwagang itak natin mga. Ang kailangan pala natin dito ay yung pinakamalapit nga sa ubod niya mga pre at yung malambot nga na saha mga pre. Wow!
Matik. Anya mga pre, at meron na nga tayong saha ng saging. Tapos iluluto na nga natin to mga pre. So yun, tara. Ayan. Yan, ganyan sa kakapal. Yung ganyan. Yan.
Eto at kumuha na nga pala ako ng kasirola dito at paglalagyan nga natin nito ng saha ng saging. Ayan, ginet-get ko na nga itong saha ng saging. Bali ganito nga pala kalalaki siya.
So ayun nga mga pre, at ganito nga pala magiging style niya. So yun, parang ang ano, para siyang may butas-butas sa gilid. So yun, ganyan nga pala yung saha chips. Ala.
Medyo matagal-tagal nga pala yung proseso na ito mga pre dahil pag nagayat na nga natin to, eh gagayatin naman natin to sa tigkabilang gilid niya at ang kailangan pala natin itong nasa gitna yung may butas-butas niya mga pre.
Lang pala muna ang lulutuin natin. Susubukan nga muna natin kung ano bang lasa nun mga pre. So yun, tara.
Ayun at ganito na nga lahat na itsura nila mga pre. May mga butas-butas nga tapos hinugasan ko na ito at pinigaan para nga mawala yung dagta nila mga pre. Nilapag ko nga ito sa plato at papatuyuin pala natin to para nga bumalik sa dati nilang anyo mga pre. Grabe. Eto at medyo tuyo na nga itong saha ng saging kaya naman bumili na ako ng mga gagamitin natin na sangkap mga pre. Grabe. Ayun, pumunta na nga ako ng tindahan.
Ito, isa. Tsaka nga ano.
Hala, wag mo isama.
Ha?
Ayoko nang mabati.
Hindi naman kita mabat.
Huwag na.
<laughs> Yung ano nga.
Baka sumikat na naman ako.
Nako.
Ano?
Yung harina, tapos garlic powder, tapos paminta.
Wala tayong Ang garlic powder namin ay ano? Garlic na lang.
Crispy fry.
Crispy fry.
Ah, sige, yun na lang.
Wow!
Crispy fry.
Kunay kayo nga din eh. Ako yung may ginagawa pa dito. Ilang paminta?
Isa lang. Isa lang.
Pinapidyohan mo, wag ako. Ilang paminta?
Eh. <laughs> Isa lang. Isa.
Darap!
<laughs> Nagtatago, oh.
Crispy fried garlic.
Ayan, okay na yan.
22 million.
Darap!
Oo. <laughs> Kanina mo pala nagsasalita eh.
Batang.
Piso?
Magkano? Lahat.
20, 22, 22, 42.
Kasama na yung garlic powder dyan sa ano?
Garlic to. Garlic to.
Ayan at nilagay ko na nga itong baking soda, cornstarch, paminta, asin, asukal mga pre, at ayan kompleto na nga sila. Ayan at binalibaligtad nga pala ito sa sangkap, tapos nilapag ko na nga ito sa plato mga pre, bali hindi ko nga pinagdikit-dikit. Mahirap kasi itong prituhin pag dikit-dikit sila. Eto at kinuha ko na nga yung mga nagawa natin at piprituhin na nga natin mga pre, grabe, ay nilapag ko na nga sila. Eto at sinalang ko na nga ito at antayin nga pala natin to ng mga ilang minuto at titingnan nga natin kung pag golden brown na sila ay okay na nga yung mga pre, luto na nga yun. Nga mga pre, at eto na nga siya oh. Kaya lang malakas ang ulan. <laughs> Pre, at eto na pala yung ginawa natin na saha chips kanina mga pre, grabe. Ayun na nga siya oh, mga golden brown nga to mga pre, yung luto niya. So hindi nga pala natin gaano sinunog, baka nga mapait. So yun, susubukan natin kung anong lasa nito. So yun, tara, tikman na natin. So yan. Nalaglag po. Ayan at kinuha ko na nga itong baunan natin mga pre, at hotdog nga pala yung laman nito. At ayan yung kain niya mga pre. Bali lalagay na natin to sa plato mga pre, at medyo maalat nga pala yung nagawa natin na saha chips. Grabe nga mga pre. Matik.